Guys, oh, pag basta malakat, lulugaring ka, magluluto ka gud hin sura.
Ay, na ako anak, pwede na ni mag-asawa. <laughs> Ayuho, nagaram-aram na kuno hiya pagluto. Kay maarte ano dugin sura. Kaya ayan, kung ano niya kalugaringon sura. Amot kun ano ni iya ginkukuan basta nag-instruction man laki ni. Aw, inubos ayon. Ah, may daniya. Kuan nangutang ka ano Budoy. Pastilan, harumamay la ini nga pagpinangutang. Tama utangon nimo may manunta sura. Amo ito kay maartihan ka man. Ha? Amo ito sige, pangutang la. Maglulugaring ka gud pagluto. O di man mga kasangkay kay luluto ani nila sunang ang sibuyas. Mga nagyakan malakad to sige tara. Anak din anadtad na niya din iya Youngstown kuno nga corned beef. Kay di rihit kanton, adi gud hit pangmayaman. Napakariko ka man toy, nagkukuri man kita. Sige, pikahi ito nga da. Pwede na ito, sige na. Igtunod na yung Youngstown nga corned beef para ka na makakaon ano nga oras na. Alauna da adi. Kay ami ito tim kamaartihan. Ay napagsugara kay bahin kalugod di mapaso. Didto dukduka iton pag-aram kay di na maya mag-aasawa ka na. Upay-upaya gud nga paparasa mo tim asawa ha. Man, kita aman. Huwag na kayo magtaka guys kung adi kami hagawas nagluluto kay talaga hasulod is mapaso. Ginhimo na lang namin din hinaamon ko ano nagkakaralat pa nga ni kay naglalaba ako guys. Waray ni nabaga kuan kaayusan. Ngan haluyo namon ng kusina namon didto is diri man talaga namin ginagamit ani nga to panluto kay di Ginoo ko pampagudit na masirom nga no sa pa.
Alak.
Mapaso ngadto. Nga nagkakalat pa ngadto. Kay aron ka manit baga kadadabuan do tam appointment kina nga mga panahon. Wow, sana ah, baga lahit kuan. Sige, ada na. Kay ukaya na ito. Ay pagruralat pag kay bayt di na mga lata. Kuan na pat ada sulod. Waray na ini. Mangin lugaring na kami ninin mga sura kay mga mag-arte man. Kay nagtatakas na kuno hirat utan kay paminti na lautan kulang na lang kami nagkautan-utan. Di man kami nananambok hini bisan utan tang mga sura. Nagtitipid ngay an adi man lang ngayon malabas ini kay maarte nang duro ini yana butano ni. Ano ka na Budoy? Ato man ini hagawas wala pa pagkakaon na oras na mga launa na siguro. Pati pa init kuya kaya hiya na layan nasuguan it iya karuyag nga sura. Kay di magit yan na magkukuan it nasuraon kaya di ginugulan ako kay naglalaba ako. Wow, hingugulan ka pa hini nga panlaba. Nakawa naka, naka-washing na ngani. Ayan, nanghuram na lang kita ng washing mga kasangkay. Adi na nak magin labhan. Naglinugaring na lalo ako pagkaon. Ay pagsugar ito di ba masama di tim simod. Ordedat na iyo ka. Masama tim simod naman di da bay naman nugod na doktor ka. Kung diri ka kuan durot arakan it mga kuan di da. Mamedisinahan ka lugod. Sige na. Di nak maiha basta kay kumalad ka rin na luto ay kay iya kuno ito unta kakaunon hindi pa linuto. Kay diri man ito pwede yung pagkilawon kay kinahanglan man ito hiya lutuon. Aw nakaglugaring lugod hiya panluto yan nga mga kaudtuhon. Ay maglakat-lakatan ano nga oras na adi ato lagi pit ka kun nagbab Oo, ikaw ba naman nagsisisirak pero diri tara ginugulan didto gawas ano buti ano na lang kabataan. Kaya paglugaring di budoy, kay imi dakin katrabaho.
Inat maihi, inat kukuhaon. Ambot ko nung gintimplahan na ba niya. Ano yan ang titimplahan? Gutila, magutila. O, tama na. Dali eh, kay nauubos na timkuan. Sadto na asin, maguti. Pag aram gud Budoy nga baga kuan nga pagdako nimo di, diri ka mo magka ser-ser ti maarasawa. Dali paspasi kay oh, na, nauubos na sabaw. Okay na iton, tama na yarn. Kay bahin ka ma-hospital lagi pag bato. Pwede pag dinamoon. Okay, ukaya ka dali tapos enough na. Oh, naluto na ito ng mga kuan dida, seasoning, seasoning. Gora na, enough na ito. Mm. Nana, yan at papatayon. Tikadto na ito na kuan. Kay tapos kaon na Budoy. Ano, luto ka daw ano, hindi oras. Kuan adto kay bismo ka dito kuan.
Ay, pagkapot.
Ay napagikadto kay di mo kaya kay mabug-at adto man kuha tapos didi kuan kuan na lahiya. God.
Sige.
Sige, pag hinay ko dida.
May shit.
Okay la ito, natural la ito. Kay kung diri mo luto ito, imo paihaon mawarayan na ito hiya. Sinisiring na sabaw-sabaw gamay, yung kung diri ka mahilig sabaw. Hmm. Kaya gud pagkudkod charot. Hmm. Hmm, ano na? Tao na nga to. Ano?
Ngan adto nahukad na hiya iya kan-on kay gut-asa na nga bata, katuyo na la ha im.
Lak.
Pag basta malakat, magluluto ka gud hin sura.
Lulugaring.
Maglulugaring ka kay kunwari na ngayon sura iyo balay. Utang. Utang tumat nanay, utang adto.
Ay para utang ka.
Libre nga sura.
Hmm, taon na. Rasa.
Good.
Hmm, amo ito ya, ha? Lakat pa. Kay maubusan ka nagsura, naglugaring ka lugod.
Mainot na ka mga dagat. Nagutom na. Nasa man nga sura ngayon. Ang dala. Hmm, nagluto.
Klaro gut gutom. Thanks for watching. Bye-bye!